Alright, magandang gabi sa ating mga minamahal nating mga viewers. Nandito naman tayo, no, sa YouTube natin uh, upang magpapatuloy tayo sa araw ng ano mga kababayan, araw ng linggo. Punta na tayo sa Liwasang Bonifacio, no, para magkaisa tayo. Uh, may may laking event natin, no, nga para hindi magpapatuloy yung mga gagawin nila ni Boying, no? Kasi ang balak nila talaga madaliin, madaliin nga ma-impeach si Inday Sara, no? Bubuhay nila ang impeachment ni Sara, no? Kasi siyempre nandyan na si Boying sa ombudsman, uh, na nasa atin yan kung hindi tayo magkakaisa, no? Madalit sabi, kung hindi tayo nakakaisa, mga bayad na kayo ni Marcos, no? Bayad na kayo ni Marcos. So wala tayong magagawa kung ganun ang ating mga uh, sasabihin natin nga hindi kayo maki-operate, makikisama sa ating ibang nakilahok mamamayang Pilipino na nasasaktan sila dahil ang pera ng mamamayang Pilipino ay inuubos na, no? So kailan pa man tayo kikilos, no? Hindi, maraming nananawagan, no? Hindi kaya ako lang nananawagan, marami. Para magpuntahan na tayo sa Liwasang Bonifacio, tapos papunta na tayo Malacanang, no? Itigil mo na yung ano, pag-aral. Pasara mo na yung mga mamamayang Pilipino ng mga kabataan. Isara mo na yung what, paaralan, mga isang linggo lang yan, tapos na yan. Bababa na yan si B B M. Sabi ko na nga sa inyo eh, na tayo po ay magkasama-sama. So, ang hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para ma-notify tayo, no, sa ating YouTube, no. Uh, ang hindi pa nakapindot, pindutin na ninyo para updated tayo lahat, no. Maraming salamat, maraming salamat sa lahat na nakasubaybay sa ating video sa YouTube, no. Thank you po. Doon na tayo magkita-kita sa Liwasang Bonifacio araw Linggo. Okay.